Ah, naglibre po tayo ng ice cream sa mga kabataan.
Ano, para kayo mag-abot ng ano. At eto. Uy.
Bilangin lang ha.
Wala po si Kuya Rab. Ay, ano ko po siya?
Wala pa eh. Baka pagbalik niya pagpinabayan nandito yan.
Ayan po.
Followers po, tapos Kuya Bal.
Hmm. Ay, ay bigyan mo rin ano, Brother Paas ng sticker si Kuya.
Ah, brother pa asa, huwag nakalimutan. Ay, oo, ano.
Sticker.
Ay, binibigay ko dapat eh, may...
Ayan oh. Oh, sticker, sticker.
Kay Kuya Bal pa di.
Oo, huwag ka mag-alala. Alam ko yan.
Yan, ay siyempre.
Wala nga naman ako lang ma-promote.
Tama pa di.
Ah, anong masasabi niyo sa Up Ice Cream?
Ito lang
Ay, sobrang bait talaga ni brother Paas.
Hindi po kasali matatanda, ha?
Kasama daw ang vlogger.
Ay, walang matanda dito. Walang matanda.
Sabi, wala po.
Walang matanda dito, bro.
Isip
Ano, vlogger
Wala pa senior.
bata, isip bata kami ah.
pa.
Bata.
Kuya Laral lang po ang matanda dito. Siya lang ang matanda.
Ayan oh.
Over there.
Ito po, mga nakapila po kami sa ice cream. Salamat talaga kay Brother Paas.
May ano yan, pagdating sa atin, may libre yan.
Salamat. Ah, shout out Ate Mariosa Karaigte.
Daming ano eh, daming binili ah.
Lerma Tanaka.
Ah, wala pong lagnat. Wala, wala po.
<laughs>
Lerma Tanaka. Ah, syempre po, salamat po sa Team Kalingap na ito. Kami po ay nakarating dito sa bayan ng Don- Donsol,
Tikman natin yung ice cream na Donsol.
Ayan.
Sorsogon, sa Barangay Ugod, Sitio Pinirak.
Ugod. Pinarik. Pinarik.
Ah, Pinarik pala ko.
Pinari.
Pinarik.
Akala ko Pinirak.
Pinarik. Kumita.
Pakibilang nga, ha? Isa, dalawa, tatlo, bigyan mo ako isang baso. <laughs> Isa, dalawa,
Grabe.
Baso, baso ang amin.
tatlo, apat. Isa, isa sa akin baso.
Hindi, sa, ano lang sa akin yung ganyan.
Eh.
Sa akin, baso ha, brother.
Sige lang, bilang lang.
Okay lang.
Ayan, oh, nagpapa-ice cream si Brother Paas.
Basta baso ang amin.
Ayan, oh.
Hindi, para patas. Lahat tig sa sampo. Sabi ng mga bata ay, binigyan so sila ng tig sa sampo, tapos ako, baso sa kanila, hindi.
Kapait man, oy, kapait. Baso.
Magkano lahat?
Ah,
Wala pa nga, di pa
Wala pa.
wala pa. Oy, mamaya na.
tapos eh.
Grabe mo naman.
Hindi, puputulin ko lang.
Parang pinuputol mo na yung linya ah.
Kahit na maliit.
Parang gusto mo na talagang ano.
Kahit eh.
Mapait naman.
Ang dami pa namin ha.
Yan, Totoy, ano masasabi mo sa pa-ice cream?
Masarap po.
Masarap daw. Ayan.
Masarap kasi libre.
Oh, meron pa.
Meron pa.
Meron pa.
Meron pa.
Pila pa nga kami.
Ay, tama na. <laughs>
Kay Jan.
Meron pa, meron pa.
Nahiya.
Ah, marami pa, oh.
Sa akin, yung malaki.
Lola, Lola, dito.
Oh, malula daw!
Mga nanay!
Oh.
Pila!
O, mga nanay naman.
Magkano?
Ang dami pa ito. Paano man yung tatay?
Ano po?
Mga nanay at saka tatay, huwag na pagbuhat ng bata.
twenty-four.
Palibre si Kuya Paas. Birthday daw eh. Pila na, mga nanay.
Tapos, tapos ng birthday.
Belated, belated birthday.
Yan, salamat po. Siyempre kay Ma'am Karaigpe, Ate Merlusa, yan, shout out. Maraming salamat din po siyempre. Binils Binils, Tita London, Biscuit Chen, Josephine Portante, Inday Guapa, Inday T V.
Kaya this po mga kalingap raw.
Shout out din po sa lahat po ng nag naging daan para po maging one hundred K po tayo.
Ayan. Ah, congrats.
Diba?
Congrats kay Brother Paas, one hundred K subscriber.
Salamat siyempre sa mga nag-sponsor.
Ngayon lang. Dapat dalawang pira yan.
Nung isang
Balik-balik. <laughs> Birthday at saka one hundred.
Andito po yung mga team Kalingap. Dali na kamo!
Buti si Kuya, buti dumiretso si Kuya rito.
Salamat.
Kailangan lang. Nay! Ah, meron na pala.
Ayun na. Ah, brother.
Huwag kayo dyan.
Dito pala mga
Ay, yung ice cream.
Sa mga ako niya. Nag-twenty.
Pali yan oh.
Laki.
Yung malaki.
Lagi mo yung maganda dyan. Bigyan mo. Sawa na. Wala!
Trenta.
trenta. Ito yata ang twenty pa din oh. Magkano yun, kuya?
twenty.
Ang twenty. Sige na.
Parang dito ang babae baga na gustong ipakasal.
Team Kalingap.
Andiyan pa yan?
Oh.
Opo, nandyan po. Ayun po.
Si Jeneline.
Oh, si Jeneline.
Ipakasal yun?
Jeneline, halika.
Ano tawagin?
Kalingap.
Ito.
twenty.
Ah.
Salamat, salamat po, brother pa. Iniisip ko kung bibiling ko yung isang buong ano. thirty-four. Ano, twenty pa?
Very bad.
Kabili po.
twenty-four sa akin naman. thirty-six. So yan po ang mga nagsi-ice cream.
Meres baka ko. thirty-six.
Ito po yung ano niya po sa Facebook.
Kay Kuya Bal yan.
Okay. Wala.
Ah, sa YouTube po.
Val Santos Matubang meron.
Po, ano ko po siya, friend?
twenty rin, sir.
Akin yung Brother Paas.
twenty rin.
Oo.
Sa YouTube po. Uh, subscribe na.
Si Kuya Balto, si Kuya Rab, ano ko po yan sila
Ayan, ayan o, yung ito, yung Val Santos na yan.
Opo.
Yan, nasa Facebook yan.
Opo, Kaano ko
Sa YouTube din.
Sa inyo po, yung ano pa.
Magkano po? Vlogger Paas. Magkano po, kuya?
May pera oh. Ilabas lahat oh. Ba't yan lahat lahat? Mamaya, pati sa dagat natin. Bibili na lahat.
twenty-eight.
Oh, three hundred eighty.
Sa akin po, Kuya Paas.
Wala tayong barya niya, boss. Nalabas pala ito.
Magkano?
three eighty.
Oh.
Ibigay mo na lahat yan.
Ito na yan, na.
Sa fifty pesos.
fifty.
Ate, oh.
three hundred eighty.
Ate, ice cream ate. Ito, oh. Ano pa ako?
O sige, bigyan mo para four hundred.
Ito po para ano po, oh.
Kuya, bigyan mo.
Para mag four hundred.
Para sarado daw.
Ang pera mo.
Ito. Aso, baka matapakan mo.
Wala pa ito.
three fifty. Ah, meron ako dadagdag. four hundred naman. Oh.
Dagdag mo.
Oh, dadagdag.
Wala naglibre eh.
Isang twenty ba para four hundred?
Bigyan mo sa akin. Native ba yan, kuya? Native? Baka ano eh.
Nakuha.
Ang courage, wala ka pa? Kuha na courage. Hindi pa ako muulit.
O sige daw muna at makuha lang akong pambayad. Kulang eh.
Bigyan mo siguro credit. Babalik-balik naman dito.
Magkano sa baso kaya? Sampo. Ika? Sampo. Walang mas malaki-laki.
Salamat eh.
Oo.
Pwede may
Doon pa oh, sila oh.
Mag four hundred. Ano four hundred?
Doon sa bahay.
Ayaw niyo, nahiya kayo.
Sarado, four hundred.
Ayan.
Yan, salamat ha. Natuwa po yung mga kabataan. Naka-ice cream po sila lahat. Mabuhay po ang Team Kalingap.
Mahaba, huwag na tinatawag yan.
Kalingap, andito po kami sa isang lugar kung saan nagkaisa po kami magpasyal dito. So, may natagpuan si Kuya Bal na ano, church. Kaya maraming salamat po kay Ma'am Merlusa, Karaigpe, Binilis Binil, Joseph Importante. Yan. Shout out po Missus Paas P S na aking darling. Yan, maraming salamat. Support po natin Val Santos Matubang at Edna Vlog Kalingap Rab. Huwag po natin kalimutan ha. Ay Magalo Mix Vlog. Hans dot care para po makawatch na. Salamat po. See you next vlog. God bless you all. Bye-bye.